Pagkabit sa ano, inidoro ni Jonathan. Mga kaamigo, kaamiga. Yan nga, kasi papatungan pa kasi. Ay, ako. Tigil mo na.
Tubig.
Bagong inidoro ni Jonathan. Bago na inidoro ni Jonathan. Update sa ano, bahay ni Jonathan. Naayos yung inidoro kasi hindi naglilinis. Pinalitan na naman ng bago. Isang tabo lang. Ha?
Ano?
Oo nga. Tapos ito dito ilagay ng ano para malagyan. Okay na yan dyan. Ganyan. Busing. Okay na yan ganyan. Kasi paano lang, ipalusot na lang ganyan. Palusot pag ano, paano siya. Pahilig, pahilig lang. Para hindi lang man ang tubig bumaba. Ang mahirap niyan kung ang tubig bumaba lang.
Ha?
Ay, hindi na. Kasi mayroon pataas, eh. Di ba?
Pag bumaba pa, ididiretso yan dito.
Oo.
Ay, nako.
Tusok mo na lang kaya dito yan.
Saan?
Nako.
Dito?
Pailalim kasi, oo. Kasi ano siya, abang ba, ano, para hindi na magtitiktik ulit.
Ilbuhan ba? Ilbo. Ilbo pa naman dalawa.
Madali lang naman hulihin yan, manipis lang yan. Itataas na ba agad natin to?
Hindi. Kasi mamaya baka magtitik-tik na naman dyan.
Madali lang yan.
Ah. Ganyan mo na na. Yan, okay na muna yan. Ang simento natin dito lang.
Hindi na pag
Ha?
lahat.
Titiktikan na lang uli yan dyan.
Oo, manipis lang yan.
Oo. Abang. Abang yan mga kapamsing.
I-istambayan pa yung mga ipis yan.
Yung lababo pala niya. Putol pala yung lababo niya. Lagyan mo na ito rito, Tek.
Ha?
Lagyan mo na rito.
Oo, lagyan mo na.
Oo.
Yung drain mo na.
Ha?
Yung drain mo na, sabay yung drain.
Oh, ito oh. Oh.
Kaya, bukas pa yan, oh. Bukasan pa yan.
Para ano. Hindi, nabawasan na.
Kaya, bukasan pa yan, oh. Taas-taas niya, oh. Ano lang tubig dyan.
Bawasan pa konti.
Bukasan pa yan. Hindi pa yan tapos.
Dito mo, isagad mo na lang dito oh, para maano, dito. Di ba? Dito isabad.
Tapos na, baba pa eh.
Pakuhain mo lang sa dulo. Yung hulog.
Okay?
Yan o, yung sa simento yung sa dulo.
Oo.
Mamaya baka magtigas doon. Yan.
Ang sarap po.
Yan.
Okay.
Yan eh.
Buhay ko yung tubig na to.
Bawasan mo pa, oo. Bawasan mo pa, busingit.
Ha?
Okay na yan. Bawasan mo pa doon.
Yung
Yung ano, yung sa drainage.
malaki pa?
Oo.
Taas pa?
Ha? Mataas pa konti.